Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ni Attorney Rowena Guanzon forty-three minutes ago. Sabi lang niya, yes man, that's right, he's a thief. Magnanakaw yan. Isinare ni Attorney Guanzon ang Facebook reel posted by M G Quiambao Reyes na si dating District Engineer Alcantara, yung reaksyon ng mukha niya habang nasa tabi niya si Master Sergeant Guteza eh. Nakikinig siya, makikita mo talaga yung reaksyon na kahit ako napansin ko yan na yes, totoo yan, parang totoo. <laughs> Ito, <laughs> pakinggan natin. Oh, sabi ni, ni M G Quiambao, maliwanag pa sa sikat ng araw ang reaksyon ni Alcantara. Ito, <laughs> tingnan nyo.
Duty at detailed ako sa basura. It means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
Ano, oh. Hmm.
Sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence.
Hmm. Ito, ito, tama siya.
Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig.
<laughs>
Ang gusto ko lang, maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami.
Isa pa, isa pa.
Bawat umaga, nagre-report ako sa B G C sa Horizon, sa Bonifacio Global City, kung saan nakatira si Kong Zaldy Co.
Yan, yan. Tingnan nyo. Hmm. Ah, gumagano siya.
Tuwing may duty, duty at detailed ako sa basura, it means itong basura, ito yung uh, box ng pera na pinag-uusapan natin sa kasalukuyan.
<laughs>
Sa bahay ni House Speaker Martin Romualdez sa forty-two, forty-two, forty-two McKinley Street, Taguig. Ang labing isang ah, labing isang malita ay naiwan sa taas ng fifty-sixth floor sa Horizon Residence. Humigit kumulang tatlong beses ako mismo ang nag-deliver ng basura sa bahay ni Congressman Zaldy Co sa Horizon Residence at sa mga bahay ni Speaker Romualdez sa forty-two McKinley Street, Taguig. Ang gusto ko lang, maiayos ang kinabukasan ng bayan at lahat kami.
So you see? Ah, uh, nakatingin siya, seryoso at makita mo nag-iisip eh. And deep in, her, in his mind, gumagalaw yung ano niya. Gumagalaw. <laughs> Napansin ko na yan. Oh. Magbasa tayo sa mga comments ha. <laughs> Azor Daliba, nanghihinayang kasi si Alcantara na dapat ginaya niya na lang ang ginawa ng Marines. <laughs> Sayang nauto ako ni Remulla. Ryan Tumandao, breathing in relief, not of confirmation. Yun. Salamat at may kasamahan na ako. <laughs> Kasi nagtutugma yung mga sinasabi nila eh. Uh, di ba, Bryce Hernandez, itong si Alcantara, may sinasabi ng mga bagman tumatanggap, uh, Paul and Mark. Yan ang mga una nilang binanggit. Tumatat tumatanggap ng pera, delivery. Ito rin ang sinabi ni Master Sergeant Guteza. Nagdudugtong. Kaya, <laughs> totoo yan. <laughs> Totoo yan. Sandra Shack. Yes, napansin ko. Engineer Alcantara was agreeing sa salaysay <laughs> ng witness. Hindi niya alam siguro na nakapokus din ang camera sa kanya, basta nakikinig lang. <laughs> Hindi mo talaga maitatago ang katotohanan, no? Kasi <laughs> katotohanan versus kasinungalingan, para bang dilim at liwanag. Imagine, nasa madilim kang kwarto. Di madilim talaga. But once na nagkaroon ng kuryente, but once na isinits, isinits mo yung magliliwanag talaga. Example ha, o, dito lang tayo. Nasa isang kwarto ako. Uh, maliwanag, nakikita niya ko. Hmm. I-off ko lang <laughs> yung ano. Oh, di ba? Nagdilim na. <laughs> Dumilim na. Dali ah, oh, nagdilim na. Hmm. Madilim. Yan. Ngayon, itong paglabas ni Guteza. O yun, nagliwanag. <laughs> Hindi mo talaga, hindi mo talaga maitatago. Uh, there's no perfect crime. Ano pa yon? Uh, lalabas at lalabas ang katotohanan. Kasi ang katotohanan, nasa Diyos yan eh. Uh, yung pagsisinungaling, nasa kay Satanas.
Sabi ng Panginoong Hesus, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Katotohanan po ang Panginoon ng Diyos. Satanas naman, sabi ng Panginoon, your father, the devil, is a liar. Ever since from the beginning, he is a liar. Si Satanas ang amahan ng mga nagsisinungaling. <laughs> Kaya ayun. So, ngayon, sinisira nila ang credibility ni Master Sergeant Guteza sa pamamagitan ng notaryo na peke daw, pinalsify daw yung notary public. But immaterial na yun. Kasi yung pagharap niya sa Senado is under oath na siya. Yun na yun. Yung notary public, huwag kayong paluloko yon dahil alam niyo na, battle of public opinion. Kung totoong napalsify, di, yung abogada, kasuhan niya ngayon. Ano, eh, wala namang kaso. Kasuhan niyo. Sa public opinion ngayon, ang daming naniniwala dito sa salaysay ni Master Sergeant Guteza. You cannot put a good man down. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong natin sa tribo. Uh, namimigay tayo ngayon ng mga livelihood assistance sa kanila, nagpapatanim ng saging lakatan at Arabica coffee. Panoorin niyo ang video na ito.
Ug karon naa ko rin diri sa kape ni Bae Paganan. Nagaabono sila, nagtinabanga sa pag-abono. O mag-spray na pod kay nahuman og abono. So kani nga kape tag twenty-five ang isa ka punuan ani. O twenty-nine na ni sila ka pamilya ang nakatanom. Ug ani ni Bae Paganan. So ang twenty-nine ka pamilya, so uh, nagkabat og fourteen thousand five hundred fifty nga seedling. So daghan na gid ang iyang sanga. Nagduha na ni ka bulan nga kape. So nindot gid kaayo kay daghan na iyang sanga. So salamat gid kay sa Ginoo. Nindot kay ang turok sa kape.
So salamat kay sa Ginoo og sa nag-sponsor og ilabi na sa nagatan-aw sa video. Og yani ni Bae Paganan nga kape.